Mga ka-senior, may napakagandang balita kami para sa inyo na siguradong magpapasaya at magbibigay ng pag-asa sa ating lahat. Sa wakas, inilunsad na ng gobyerno ang Universal Social Pension Program na matagal na nating hinihintay. Alam natin na maraming senior citizens ang naghihirap sa kakulangan ng sapat na kita para sa araw-araw na pangangailangan, kaya naman ang programang ito ay tunay na biyaya. Simula ngayong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, marami na tayong dapat asahan, mula sa unang distribution ng pera hanggang sa mga susunod pang hakbang na makakatulong talaga sa ating buhay. Hindi lang ito basta tulong, ito ay patunay na pinapahalagahan ng gobyerno ang ating mga sakripisyo at kontribusyon sa bayan. Alam mo ba na ang Universal Social Pension ay hindi lang basta pera na ibibigay, kundi isang sistema na naglalayong masigurong walang senior citizen ang mapag-iwanan? Kasama dito ang malinaw na timeline ng mga distribution, mga proseso kung paano tayo makakapag-apply o makakatanggap, at mga karagdagang suporta na nakalaan para sa atin. Importante ring malaman natin ang mga detalye para hindi tayo malito o mapahuli sa mga benepisyo na ito. Kaya sa video na ito, ibabahagi namin ng buo ang timeline, mga requirements, at mga tips para masigurong makukuha ninyo ang inyong karapatan ng walang abala. Kaya mga kaibigan, huwag ninyong palampasin ang pagkakataong ito. I-like ang video kung nais ninyong makatanggap pa ng mga ganitong updates, mag-subscribe para laging updated sa mga bagong impormasyon, at i-comment sa ibaba kung ano ang inyong mga tanong o kwento tungkol sa Universal Social Pension. Sama-sama nating tuklasin ang mga detalye para mas mapabuti ang ating buhay ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Tara na, simulan na natin! Sige, mga ka-senior, simulan na natin ang mas malalim na usapan tungkol sa Universal Social Pension, U P I, na inilunsad ngayong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Alam kong marami sa inyo ang nag-aabang at sabik malaman kung paano ba ito makakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya naman sa mga susunod na sandali, pag-uusapan natin ng masinsinan kung ano ang F S E, paano ito gumagana, at higit sa lahat, kung paano kayo makakasali o makakatanggap ng benepisyo. Una sa lahat, napakahalaga na maintindihan natin kung ano ang layunin ng Universal Social Pension. Ang programa ay nilikha upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga senior citizens na walang sapat na kita o walang pensyon mula sa iba pang ahensya gaya ng S I A o B S I S. Ibig sabihin nito, ang gobyerno ay naglaan ng pondo para siguraduhin walang matatandang Pilipino ang mamumuhay ng walang suporta sa kanilang pagtanda. Isipin niyo, kahit saan sa Pilipinas kayo naroroon, sa lungsod man o sa mga liblib na barangay, may karapatan kayong makatanggap ng regular na pera mula sa gobyerno para matugunan ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, at kuryente. Marami ang nagtatanong kung magkano ba ang matatanggap sa ilalim ng I S S E at kung gaano kadalas ang pagbibigay nito. Sa ilalim ng programang ito, inaasahang makakatanggap ang mga benepisyaryo ng minimum na limang daan bawat buwan. Bagamat mukhang maliit ito sa unang tingin, isipin niyo, sa bawat buwan na may dagdag na limang daan, may dagdag kayong puhunan para sa inyong pang-araw-araw na gastos.
Sa isang taon, ito ay umaabot na ng anim na libo na maaaring magamit para sa mga gamot, pagkain, o iba pang mahahalagang gastusin na hindi sakop ng inyong mga pensyon o sweldo mula sa iba pang pinagkakakitaan. Ngunit hindi lang ito basta pera na ipapasa sa inyo. Kasama sa programa ang mahigpit na proseso upang masigurong ang tunay na nangangailangan lang ang makatanggap. Kaya naman, mga ka-senior, mahalagang maging handa kayo sa mga dokumento at patunay ng pagkakakilanlan. Kadalasan, kailangan niyo ng valid I D tulad ng senior citizen ni mula sa I A G I o lokal na barangay I, pati na rin ang inyong birth certificate upang mapatunayan ang edad. Kung kayo ay hindi pa rehistrado sa mga social protection programs, may mga pagkakataon pa rin para magparehistro bago ang unang payout. Kaya, magtungo kayo sa pinakamalapit na barangay hall at itanong kung paano magparehistro sa Universal Social Pension. Isa pa sa mga gustong malaman ng marami ay kung paano ang timeline ng pag-release ng pondong ito. Maganda ang balita, mga kaibigan, dahil nagsimula na ang unang distribution ng pera sa unang linggo ng Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Ang mga lokal na opisina ng I S G at iba pang ahensya ay sabik nang magsimula ng payout sa mga rehistradong benepisyaryo. Para sa mga hindi pa nakakatanggap ng impormasyon, huwag kayong mag-alala dahil ang mga barangay officials ay tutulong sa inyo para malaman kung kailan ang schedule ng inyong payout. Maganda rin na bantayan nyo ang inyong mga cellphones o radyo dahil dito madalas ilalabas ang mga anunsyo tungkol sa payout schedule. Napakahalaga ring pag-usapan ang mga paraan kung paano matatanggap ang pera. Sa panahon ngayon, maraming opsyon ang gobyerno para sa payout. Maaari itong ibigay sa pamamagitan ng direct cash transfer sa inyong mga bank accounts, kaya mahalagang may bank account kayo o kaya naman ay e-wallets tulad ng Cash o PayMaya kung saan ligtas at mabilis ang transaksyon. Para naman sa mga senior na hindi sanay o walang access sa digital platforms, may mga alternative na pamamaraan gaya ng pagpunta sa lokal na opisina o sa mga designated payout centers. Kaya naman, kahit saan man kayo nakatira, may paraan upang masigurong makukuha ninyo ang inyong benepisyo nang hindi kayo nahihirapan. Alam ko rin na may ilan na nag-aalala kung ano ang mangyayari kung hindi makapunta sa payout ang isang senior citizen. Mabuting itanong ito dahil hindi natin maiiwasan ang mga pangyayaring gaya ng pagkakasakit, pagbabakasyon ng pamilya, o simpleng problema sa transportasyon. Sa ganitong mga sitwasyon, karaniwang may sistema ang ahensya para sa claims o rescheduling ng payout. Maaari kang magpa-absent at magbigay ng sulat o medical certificate upang maproseso ang inyong benepisyo sa susunod na payout. Huwag mahiyang humingi ng tulong sa inyong barangay o opisyal upang mapadali ang proseso. Pagdating naman sa aspeto ng sustainability ng programang ito, marami ang nagtatanong kung hanggang kailan ang benepisyo ng Universal Social Pension. Sa kasalukuyan, ang gobyerno ay nagsusumikap na gawing permanente ang programang ito sa tulong ng mga batas na isinusulong sa Kongreso.
Layunin nila na hindi ito magiging one-time o temporary lamang kundi isang tuloy-tuloy na programa para sa kapakinabangan ng lahat ng senior citizens sa buong bansa. Kaya naman, habang nagpapatuloy ang mga usapin sa batas, patuloy din ang pagpapalawak ng coverage at pag-improve ng serbisyo upang mas maraming senior ang makinabang. Hindi mawawala sa usapan ang pagbanggit ng iba pang programa at benepisyo na maaaring sabayan o dagdag sa Universal Social Pension. Halimbawa, ang mga senior citizens na may existing I A A o G S I S pensions ay maaari pa ring makatanggap ng karagdagang tulong kung sila ay kwalipikado. May mga local government units din na nagbibigay ng dagdag na ayuda o cash assistance sa kanilang mga residente na senior citizens. Kaya napakahalaga na maging updated kayo sa mga programa ng inyong lokal na pamahalaan upang masulit ang mga tulong na maaaring matanggap. Ang pagiging aktibo sa community at pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa barangay officials ay malaking tulong upang mapalawak ang inyong kaalaman at access sa mga benepisyo. Bukod sa pinansyal na tulong, mahalaga ring pag-usapan ang suporta na may kaugnayan sa kalusugan. Kadalasan, ang mga senior citizens ay may mga karamdaman o kondisyong kailangang bantayan tulad ng hypertension, diabetes, at arthritis. Kaya ang Universal Social Pension ay malaking tulong upang mapunan ang pangangailangan sa gamot, check-up, at iba pang serbisyong medikal. Bukod dito, maraming health programs ang inilulunsad ng gobyerno na kasama sa social protection, tulad ng libreng consultation at preventive care. Kapag may dagdag na pera mula sa V S A, mas madali nang matugunan ang mga gastusing ito. Mahalagang tandaan din na ang Universal Social Pension ay hindi lamang para sa mga lolo't lola na wala ng ibang pinagkukunan ng kita. Kasama rin dito ang mga senior citizens na walang sapat na social security benefits o wala ng ibang kabuhayan. Kaya ito ay isang safety net na nagsisilbing proteksyon sa panahon ng matinding pangangailangan. Sa panahon ngayon na maraming pagbabago sa ekonomiya, mahalaga na may mga ganitong programa upang matulungan ang mga pinakamahihina sa lipunan. Isang magandang kwento ang nais kong ibahagi tungkol sa isang lola mula sa probinsya na nakatanggap ng Universal Social Pension. Siya ay isang simpleng magluluto na hindi na makalabas ng bahay dahil sa kanyang kalusugan. Sa unang natanggap niyang pera mula sa V S A, nabili niya ang mga gamot na matagal na niyang kinakailangan at nakatulong ito upang mas mapabuti ang kanyang kondisyon. Bukod dito, nakabili rin siya ng dagdag na pagkain para sa kanyang mga apo na madalas niyang alagaan. Ang maliit na tulong na ito ay nagdala ng malaking ginhawa sa kanyang buhay at nagbibigay inspirasyon sa iba pang senior citizens na huwag mawalan ng pag-asa. Sa pagtatapos ng ating pag-uusap, nais kong hikayatin kayong maging aktibo at maging bahagi ng Universal Social Pension Program. Huwag matakot magtanong, magpatulong, at magparehistro dahil ang programang ito ay para sa inyo, para sa ating lahat. Ang inyong karapatan ay isang mahalagang bahagi ng ating lipunan at karapat-dapat ninyong tanggapin ang tulong na ito. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at tamang impormasyon, mas mapapabuti natin ang buhay ng bawat senior citizen sa Pilipinas.
Kaya mga kaibigan, huwag kalimutan na i-like ang video na ito kung may natutunan kayo, mag-subscribe para sa mga susunod na updates, at i-comment ang inyong mga tanong, kwento, o mungkahi tungkol sa Universal Social Pension. Sama-sama nating suportahan ang ating mga lolo't lola sa kanilang pagtanda. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat. Sige po, itutuloy natin ang mas malalim na usapan tungkol sa Universal Social Pension, L B I, at ang mga bagay na dapat malaman ng bawat senior citizen para mas maging handa at alam ang mga susunod na hakbang. Ngayong nalaman na natin ang mga pangunahing detalye tungkol sa V S A, pag-usapan naman natin kung paano ito makakaapekto sa pang-araw-araw na buhay niyo. Ang karagdagang buwanang kita mula sa V S A ay hindi lamang simpleng pera na matatanggap, ito ay magiging tulong para sa mas maraming pangangailangan, lalo na't alam nating tumataas ang presyo ng mga bilihin, gamot, at iba pang serbisyo. Para sa mga nakatira sa probinsya o mga liblib na lugar, madalas na mahirap ang pag-access sa mga pangunahing serbisyo, kaya ang pera mula sa V S O ay maaaring makatulong hindi lang sa pang-araw-araw na pagkain, kundi pati na rin sa pagbiyahe papunta sa health center o ospital. Importante rin na isipin natin ang aspetong pangkalusugan na madalas ay nagdudulot ng malaking gastusin sa mga senior citizen. Kaya, kung dati-rati ay kailangan niyong mag-ipon ng pera para sa mga gamot o konsulta, ang Universal Social Pension ay isang malaking ginhawa. Hindi man ito sapat para sa lahat ng gastusin, makakatulong ito para hindi na lubhang maghirap lalo na sa mga oras na may emergency. Bukod sa pang-araw-araw na pangangailangan, ang maliit na halagang ito ay pwedeng gawing pamasahe sa pagpunta sa mga barangay health centers o munisipyo para sa mga libreng serbisyo ng gobyerno. Ang bawat pisong ito ay mahalaga, at ang I F S O ay isang hakbang upang matulungan kayong makaraos ng mas maayos.